Sir, tulungan niyo lang po kami. Please, napakabata pa ng kapatid ko.
Hello? <laughs> Hi, baby Charice. Hi. Mukhang matatagalan kami dito kasi si Mami Katrina may problema eh. So, nandito kami sa presinto eh.
Hintayin na lang natin mga taga-DSWD ha, kasi sila ang kukuha sa'yo. Hindi ka namin pwedeng ikulong sa kasong trespassing.
Pero ano pong gagawin niyo sa kanila, Kuya Tansan at Goy?
Bye-bye. Babe, alis na tayo. Tayo na maghanap kina Marga.
Hindi pa ako tapos mag-report. Sam, kausap ko pa oh.
Okay lang yan.
Sam!
Oo, sige, sige.
Teka, parang si Mami Katrina yun ah.
Tayo na bahala, tayo na bahala. Tayo na mag-ayos.
Hindi na kasi nga, kausap ko pa nga yung pulis.
Mami Katrina?
Nagsasabi. Daldalita?
Mami Katrina?
Daldalita.
Mami Katrina!
Minumulto tayo! Minumulto tayo!
Hindi po! Buhay po talaga ako. Kahit po yakapin niyo po ako, Mami Katrina, buhay na buhay po ako.
Akala ko kasi... Akala namin kinain ka ng buhaya dun sa La Isla Bonita.
Hindi po, kaibigan ko po sila. Sila Alligator at saka sila Crocodile.
Buhay ka nga?
Excuse me ho, ma'am. Kailangan ho namin kunin yung bata. Nandiyan ho taga-DSWD.
Ah, hindi. Hindi siya pwedeng kunin ng DSWD. Siya ang nawawala kong pamangkin. Siya, si Lolita de Leon Matias.
Ho?
Matias? Kaano-ano ninyo si Doc Mateo Matias, yung may-ari ng bahay kung saan nahuli sila nagte-trespassing?
Teka, bakit siya magti-trespass? Eh, yung bahay nga nun, ang may-ari nun, tatay niya. Anak si Lolita ni Mateo.
Oh, hindi naman po Lolita talaga totoo pong pangalan.
Ikaw ang nawawalang anak ni Mateo. Sinabi na lahat sa amin ni Tisay. Itong bracelet na to. Patunay kung sino ka. Ikaw si Lolita.